Itigil ang lahat ng iyong ginagawa at bigyang pansin dahil kung ano ang iyong maririnig ay maaaring magbago ng iyong buhay magpakailanman. Alam mo ba na may mga talata sa Biblia na napakalakas na kapag ipinahayag ng may pananampalataya, pangpanginig nila ang dyablo sa takot? Ang mga salitang ito ay nagtataglay ng supernatural na kapangyarihan na may kakayahang putulin ang mga espiritual na tanikala, nagdadala ng pagpapalaya at ginagarantiyahan ang tagumpay sa pinakamahirap na labanan. Ngayon, ihahayag namin ang siyotong talata na pinakakinatatakutan ng kaaway at higit sa lahat, ituturo sa iyo kung paano mo magagamit ang mga ito bilang spiritual na sandata sa iyong pang-araw-araw na buhay. Hindi lamang kami ay nagsasalita tungkol sa mga kilalang talata. Pinag-uusapan natin ang tungkol sa mga espiritual na susi na maaaring magbago sa paraan ng pagharap mo sa mga pakikibaka. Ibalik ang iyong tiwala sa Diyos at ilagay ka sa landas ng banal na autoridad. Sa makatuwid, napakahalaga na panoorin mo ang video na ito hanggang sa katapusan. Dito, matutuklasan mo hindi lamang kung ano ang mga talatang ito, kundi kung paano ilapat ang mga ito sa praktikal na paraan upang malampasan ang mga espiritual na hadlang at magdala ng kapayapaan, proteksyon at tagumpay sa iyo at sa iyong pamilya. Ang bawat minuto ng nilalamang ito ay inihanda na may iisang layunin, ang magbigay ng kasangkapan sa iyo upang mamuhay ng ganap na buhay kay Kristo. Ngayon, gusto naming marinig mula sa iyo. Magkomento sa ibaba kung aling talata ng Biblia ang naging lakas mo sa mahihirap na panahon. Ang iyong karanasan ay maaaring magbigay ng inspirasyon sa iba na naghahanap din ng bagong direksyon. At huwag kalimutang mag-subscribe sa channel at i-activate ang notification bell para hindi ka makaligtaan ang alinman sa mga susunod na video. Sama-sama nating tuklasin ang kapangyarihan ng salita ng Diyos at harapin ang anumang hamon ng may pananampalataya at lakas ng loob. Ito na ang oras para kumilos at ang Diyos ay may makapangyarihang gagawin sa iyong buhay. Mula noong sinaunang panahon, ang Biblia ay itinuturing na isang makapangyarihang aklat, hindi lamang para sa mga mensahe nito ng pananampalataya at pag-asa, kundi para sa kakayahang baguhin ang buhay at epekto sa espiritual na mga katotohanan. Sa maraming kabanata at talata nito, may mga talata na may di nasusukat na bigat, na direktang humaharap sa kaharian ng kadiliman. Ang mga salitang ito na puno ng banal na autoridad ay naghahayag ng katangian ng Diyos at naglalahad ng masasamang bitag.
Hindi katakataka na ang kaaway ay nanginginig sa harap ng ilang mga pahayag sa Biblia habang pinaninindigan nila ang mga walang hanggang katotohanan na tumatalo sa kanya. Ang lakas ng mga talatang ito ay wala sa kanilang simpleng pagbasa, kundi sa katotohanang dala nila. Kapag sinasalita ng may pananampalataya, nagiging mga espiritual na sandata ang mga ito na nag-aalis ng sandata sa mga kasinungalingan ng kaaway at pagtatatag ng kaharian ng Diyos. Hindi lamang nila nagagawang palayain ang mga inaapi, kundi kaya rin nilang protektahan ang mga nagpapahayag sa kanila. Sa pamamagitan ng mga talatang ito, ang Kristiyano ay nakatagpo ng lakas ng loob. Nagbabago ang kanyang isip at nararanasan ang pagbabagong kapangyarihan ng salita ng Diyos. Ang epekto ng mga talatang ito ay lumampas sa natural na umaabot sa mga hindi nakikitang kasarian. Sa maraming kapansin-pansing mga sipi, pito ang namumukod tangi na sa isang espesyal na paraan ilantad ang pagkatalo ng masama. Ang bawat isa sa kanila ay nagtataglay ng isang tiyak na dimensyon ng banal na kapangyarihan. Maging ito ay ang paghahayag ng pag-ibig ng Diyos, ang autoridad na ipinagkaloob sa kanyang mga anak, o ang pangako ng tagumpay sa gitna ng mga espiritual na labanan. Ang mga salitang ito ay isang laging paalala na ang dyablo ay natalo na at ang mga nakay Kristo ay may autoridad sa kanya. Sila ang batayan ng isang matagumpay na espiritual na buhay. Ang unang talata na nagpapananginig sa kaaway ay matatagpuan sa Lucas two nineteen. Narito, bibigyan ko kayo ng kapangyarihang yurakan ang mga ahas at mga alakdan, at sa ibabaw ng lahat ng lakas ng kaaway, at walang nakapipinsala sa inyo sa anumang paraan. Dito, ipinahayag ni Jesus ang autoridad na ipinagkaloob niya sa kanyang mga alagad na nagpapahintulot sa kanila na harapin ang masasamang puwersang espiritual ng walang takot. Ang talatang ito ay muling nagpapatunay na ang kapangyarihan ng Diyos ay magagamit sa kanyang mga tagasunod na nakakabit sa mga plano ng masama. Kapag naunawaan ng isang Kristiyano ang katotohanan ito, nawawalan ng kontrol ang dyablo sa kanyang buhay. Ang autoridad ni Kristo ay hindi lamang limitado sa proteksyon, kundi pati na rin sa pagpapalaya. Sa Marcos six seventeen, Masusumpungan natin ang isa pang makapangyarihang pangako, at ang mga tandang ito ay susunod sa mga sumasampalataya. Sa aking pangalan ay nagpapalabas sila ng mga demonyo, nagsasalita sila ng mga bagong wika. Ang pahayag na ito ay hindi lamang naghahayag ng kapangyarihan ng pangalan ni Jesus, ngunit binibigyang diin din na ang sinumang naniniwala ay may access dito. Ang pangalan ni Jesus ay isang mapangwasak na sandata laban sa kadiliman at alam ito ng kaaway. Natatakot siya sa tuwing ihahayag ang pangalang iyon ng may pananampalataya. Ang isa sa mga pinakamaimpluwensyang talata tungkol sa pagkatalo ng diyablo ay nasa Colosas two fifteen. At sa pagkasira ng mga pamunuan at mga kapangyarihan, ay inilantad niya sila sa madla sa paghamak na nagtagumpay laban sa kanila sa krus. Inilalarawan ng talatang ito ang huling gawain ni Kristo sa krus, kung saan ganap niyang dinisarmahan ang masasamang puwersa. Wala nang higit na kinatatakutan ng kaaway, kundi ang alaala ng kanyang tiyak na pagkatalo. Ang talatang ito ay isang laging paalala na siya ay nagtagumpay na, at ang mga na kay Kristo ay nakikibahagi sa tagumpay na iyon. Sa Santiago four seven ay matatagpuan natin ang isa pang makapangyarihang espiritual na sandata. Kaya't pasakop kayo sa Diyos, labanan ninyo ang diyablo at siya'y tatakas sa inyo. Ang pagiging simple ng talatang ito ay salamin ng lalim nito. Ang pagpapasakop sa Diyos, kasama ng paglaban sa masama, ay ginagarantiyahan na wala siyang lugar sa buhay ng Kristiyano. Ang diyablo ay natatakot sa mga Kristiyano na nagpapasakop sa banal na autoridad at nananatiling matatag sa kanilang pananampalataya habang nagdadala sila ng liwanag na nagpapaalis ng kadiliman. Ang Juan eight thirty-two ay nagdadala ng isang pahayag mula kay Jesus na umaalingawngaw sa paglipas ng mga siglo. At malalaman ninyo ang katotohanan at ang katotohanan ay magpapalaya sa inyo. Ang kapangyarihan ng talatang ito ay nakasalalay sa katotohanan na ang katotohanan na ipinakilala kay Kristo ay sumisira sa lahat ng kasinungalingan ng kaaway. Si Satanas ay gumagawa sa pamamagitan ng panlilinlang, ngunit ang katotohanang inihayag sa salita ng Diyos ay pumutol sa kanyang mga kasinungalingan na parang isang tabak.
Kapag nalaman ng isang Kristiyano ang katotohanan, siya ay napalaya mula sa anumang pang-aapi, at ito ay agad na nagpapataas sa kaaway. Ang isa pang talata na nagpapaliwanag ng kapangyarihan ng katotohanan ay matatagpuan sa Efeso six seventeen. Kunin din ninyo ang helmet ng kaligtasan at ang tabak ng Espiritu na siyang salita ng Diyos. Ang salita ay inilarawan bilang isang nakakasakit na sandata sa espiritual na baluti ng Kristiyano. Kapag ginamit ng may karunungan at pananampalataya, ito ay nagiging isang makapangyarihang kasangkapan para harapin at talunin ang mga puwersa ng kasamaan. Sa tuwing hahawakan ng Kristiyano ang tabak na ito, sinisira niya ang kaharian ng kadiliman, muling pinagtitibay ang soberanya ng Diyos. Itinatampok sa Awit ninety-one eleven na ang proteksyon na inaalok ng Diyos sa kanyang mga anak. Sapagkat inutusan niya ang kanyang mga anghel tungkol sa iyo na ingatan ka sa lahat ng iyong mga daan. Ang talatang ito ay isang paalala ng makalangit na pangangalaga na nakapaligid sa mga nagtitiwala sa Panginoon. Ang kaaway ay natatakot sa ganitong uri ng banal na proteksyon dahil alam niya na hindi siya maaaring lumampas sa mga limitasyon na itinatag ng Diyos. Ang mga anghel ay ipinadala bilang mga tagapag-alaga upang protektahan ang bayan ng Diyos mula sa anumang espiritual na pag-atake. Sa Awit forty-six to one, masusumpungan natin ang isang makapangyarihang talata na nagdudulot ng kaaliwan at katiwasayan sa puso ng Kristiyano. Ang Diyos ang ating kanlungan at kalakasan, isang kasalukuyang saklolo sa kabagabagan. Ang pahayag na ito ay muling nagpapatunay na kahit na sa pinakamahirap na sitwasyon, ang Diyos ay naroon bilang isang hindi natitinag na kanlungan. Kinatatakutan ng kaaway ang katotohanan ito dahil alam niya na ang pusong nagtitiwala sa Panginoon ay hindi sumusuko sa kawalan ng pag-asa o sa mga pag-atake ng kadiliman. Kapag nagkukubli tayo sa Diyos, Siya ang nagiging kuta natin na hindi masisira. Ang isa pang talata na nagpapatibay ng banal na proteksyon ay ang Isaias forty-one ten. Huwag kang matakot sapagkat ako'y sumasa iyo. Huwag kang manglupaypay sapagkat ako ang iyong Diyos. Palalakasin kita, tutulungan kita, aalalayan kita ng ang kanang kamay ng aking katuwiran.
Ang pangakong ito ay isang palaging paalala na ang Diyos ay nasa tabi ng kanyang mga anak, na sumusuporta sa kanila sa gitna ng anumang kahirapan. Para sa dyablo, ito ay isang malinaw na babala. Wala siyang kapangyarihan laban sa mga pinalalakas ng Panginoon. Ang kapangyarihan ng papuri ay isa sa mga pinakadakilang kinatatakutan ng kaaway, gaya ng makikita natin sa Second Chronica twenty twenty-two. At sa panahon na sila ay nagsimulang may kagalakan at papuri, ang Panginoon ay naglagay ng mga pananambang laban sa mga anak ni Amon ng Moab at ng mga ang bundok ng Seir na naparoon laban sa Huda. Dito, ginamit ang papuri bilang sandata na nagdala ng tagumpay sa bayan ng Diyos. Kapag pinupuri ng mga Kristiyano ang Panginoon sa gitna ng mga pakikibaka, inaalis nila ang mga masasamang puwersa dahil hindi kayang panindigan ng kaaway ang kaluwalhatiang nakadirekta sa Diyos. Sa Roma fourteen thirty-seven, buong tapang na ipinahayag ni Apostol Pablo, ngunit sa lahat ng mga bagay na ito ay higit pa tayo sa mga mananagumpay sa pamamagitan niya na umibig sa atin. Inilalantad ng katotohanan ito ang matagumpay na kalikasan ng buhay Kristiyano. Hindi lang tayo nakaligtas sa mga espiritual na labanan, kundi mga tagumpay na may katiyakan ng pag-ibig ng Diyos. Ang dyablo ay natatakot sa pagtitiwala na nagmumula sa talatang ito dahil alam niya na ginagawa nitong hindi matitinag ang Kristiyano sa harap ng kanyang mga pag-atake. Isa sa mga pinakakilalang talata sa espiritual na paghaharap ay nasa Apokalipsis twelve eleven. At kanilang dinaig siya sa pamamagitan ng dugo ng kordero at sa pamamagitan ng salita ng kanilang patotoo. At hindi nila inibig ang kanilang buhay hanggang sa kamatayan. Ang dugo ni Jesus ang batayan ng espiritual na tagumpay ng Kristiyano dahil ito ay sumisimbolo sa sakripisyo na tiyak na natalo sa dyablo. Ang katotohanan ito ay laging paalala sa kaaway na wala siyang kapangyarihan sa mga nabubuhay sa ilalim ng dugo ng kordero. Ang isa pang talata na nagpapatibay sa tagumpay na ito ay nasa Exodo two thirteen. At ang dugo ay magiging tanda sa inyo sa mga bahay na inyong kinaroroonan. Kapag nakita ko ang dugo, lalampasan ko kayo at hindi magkakaroon ng salot sa gitna ninyo para sirain ka.
Dito, ang dugo ng kordero sa lumang tipan ay tumutukoy sa sakripisyo ni Kristo. Siya ang simbolo ng proteksyon laban sa anumang gawain ng masama at alam ng dyablo na hindi siya makakapasok kung saan naroroon ang dugo ni Jesus. Sa Roma sixteen twenty, makikita natin ang isang propetikong pangako na nagpapalakas sa simbahan. At malapit nang dudurugin ng Diyos ng kapayapaan si Satanas sa ilalim ng iyong mga paa. Ang talatang ito ay hindi lamang tumuturo sa hinaharap na pagkatalo ng dyablo, kundi itinataas din ang autoridad ng mga Kristiyano kay Kristo. Ito ay isang pangako na pumupuno sa mga puso ng bayan ng Diyos ng pag-asa at nagpapaalala sa kaaway ng kanilang hindi maiiwasang kapalaran. Siya ay ganap na madudurog at ang banal na katarungan ay mananaig. Ang isa pang talata na nagpapatibay sa huling paghatol sa dyablo ay nasa Apokalipsis twenty ten, at ang dyablo na dumaya sa kanila ay itinapon sa dagat-dagatang apoy at asupre na kinaroroonan ng halimaw at ng bulaang propeta, at araw at gabi sila ay pahihirapan magpakailanman. Ang talatang ito ay isang tiyak na pangungusap na nagtatak sa kapalaran ng kaaway. Alam niyang limitado ang kanyang oras at sa tuwing ihahayag ang katotohanan ito, naaalala niya ang kanyang ganap na pagkatalo. Sa wakas, ang Hebreo thirteen six ay nagbibigay sa atin ng dahilan upang huwag matakot. At kaya't buong tapang nating sabihin, ang Panginoon ay aking katulong, at hindi ako matatakot kung ano ang maaaring gawin sa akin ng tao. Ang pagtitiwala sa banal na tulong ay sumisira sa anumang pagtatangka ng dyablo na lumikha ng takot o pagdududa sa puso ng Kristiyano. Kapag ipinahayag natin ang katotohanan ito, ipinapakita natin na ang ating suporta ay nagmumula sa makapangyarihang Diyos at pinapahina nito ang masasamang pag-atake. Ang Filipos one to thirteen ay nagtatapos sa isang pagpapahayag ng lakas. Magagawa ko ang lahat ng bagay sa pamamagitan ni Kristo na nagpapalakas sa akin. Ang talatang ito ay ang kasukdulan ng pagtitiwala sa Diyos. Pinapaalala niya sa atin na walang hindi malulutas na mga hadlang para sa mga nabubuhay sa ilalim ng kapangyarihan ng Panginoon.
Ang diyablo ay nanginginig sa harap ng katiyakang ito dahil alam niya na ginagawa nitong hindi magagapi ang Kristiyano. Kapag ipinamumuhay natin ang katotohanang ito, muling pinatutunayan natin na ang ating lakas ay nasa isa na nagtagumpay sa kamatayan at maghahari magpakailanman. Ang siyete mga talata at ang kanilang mga praktikal na aplikasyon sa buhay Kristiyano bilang karagdagan sa pag-alam sa mga salitang nagpaparinig sa diyablo. Mahalagang maunawaan kung paano ilalapat ang mga ito sa ating pang-araw-araw na buhay. Ang pagsasagawa ng salita ng Diyos ang siyang nagbibigay buhay at epektibo sa ating konteksto. Ang kaaway ay hindi lamang natatakot sa mga nakakaalam ng kasulatan, ngunit higit sa lahat sa mga pamumuhay nito ng may pananampalataya at autoridad. Tuklasin natin ang mga paraan upang dalhin ang mga talatang ito sa ating pang-araw-araw na buhay at palakasin ang ating espiritual na paglalakbay. Ang pagpapahayag ng salita ay isang makapangyarihang sandata. Hindi sapat na basahin ng tahimik o isaulo ang mga talata. Mahalagang ipahayag ang mga ito ng may pananalig. Sa panahon ng pagkabalisa o espiritual na pag-atake, ang pagdeklara ng mga katotohanan sa Biblia ng malakas ay nagpapatibay sa ating pananampalataya at lumilikha ng isang kapaligirang laban sa kadiliman. Halimbawa, kapag nakaharap sa nakakatakot na mga sitwasyon, bigkasin ang Santiago chapter seven, labanan mo ang diyablo at tatakas siya sa iyo. Ang berbal na pahayag na ito ay nagpapalayas ng takot at nagtatag ng banal na kapayapaan. Isama ang mga talatang ito sa iyong mga panalangin. Gawing direktang sigaw sa Diyos ang bawat sipi. Kapag nagdarasal ka, hindi ka lamang humihingi ng tulong, kundi muling pinagtitibay ang iyong pagtitiwala sa kapangyarihan ng Diyos. Kapag idineklara mo ang Lucas ten nineteen, masasabi mong, Panginoon, salamat sa pagbibigay mo sa akin ng autoridad na yurakan ang bawat kapangyarihan ng kaaway. Naway isabuhay ko ang katotohanang ito araw-araw. Ang pagsasanay na ito ay nagpapatibay sa iyong matalik na kaugnayan sa Diyos at nag-iwas sa mga pag-atake ng masama. Ang pagsasaulo ay isa pang paraan upang maisaloob ang mga talatang ito. Isinulat ng salmista, "Itinago ko ang iyong salita sa aking puso upang huwag akong magkasala laban sa iyo." Awit one hundred nine two eleven. Sa pamamagitan ng pagsasaulo ng mga talatang ito, magkakaroon ka ng agarang mga sagot sa panahon ng krisis. Isipin na nahaharap sa mga pagdududa tungkol sa iyong tagumpay kay Kristo at agad na alalahanin ang Colosas two fifteen. Inalis niya ang mga pamunuan at mga kapangyarihan. Ang pagsasaulo ay lumilikha ng isang instant na espiritual na kalasag. Gumawa ng mga visual na paalala sa iyong kapaligiran. Isulat ang mga talata sa mga card o ilagay ang mga ito sa mga madiskarteng lokasyon tulad ng sa salamin, sa screen ng iyong cellphone o sa iyong desk. Sa tuwing babasahin mo ang mga ito, mababago ang iyong isip at lalakas ang iyong espiritu. Ang mga salitang tulad ng Filipos four thirteen ay maaaring maging isang angkla sa mahihirap na araw na nagpapaalala sa iyo na ang lahat ng bagay ay posible kay Kristo. Gumamit ng papuri upang ipahayag ang mga pangako. Gaya ng nakita natin sa Second Chronica twenty twenty-two, ang papuri ay isang sandata na nagpapatalo sa kaaway. Gawing mga awit ang mga talatang ito o ipahayag ang mga ito sa mga oras ng pagsamba. Kapag sumasamba ka gamit ang mga katotohanang ito, lumilikha ka ng kapaligiran kung saan makapangyarihang gumagana ang banal na espiritu. Hindi kayang panindigan ni Satanas ang taimtim na papuri na nagbubunyi sa Diyos. Ang patuloy na pagsamba ay nagpapatibay sa banal na presensya. Ang pagsasagawa ng pagpuri sa Diyos kahit sa gitna ng mga pakikibaka ay nagpapakita ng pagtitiwala sa kanyang mga pangako. Patibayin ang iyong pagsamba sa pamamagitan ng mga salita tulad ng nasa Roma eight thirty-seven na kinikilala na ikaw ay higit pa sa mananakop. Ang saloobing ito ay lumilikha ng isang espiritual na kapaligiran na nagtataboy sa anumang masamang pag-atake. Ipagdasal ang mga talatang ito para sa iyong pamilya. Ang proteksyon ng Diyos ay umaabot hindi lamang sa iyo, kundi pati na rin sa mga nabubuhay sa ilalim ng iyong espiritual na autoridad. Ipanalangin ang awit nine one to eleven sa iyong tahanan na hinihiling sa mga anghel ng Diyos na ingatan ang lahat ng iyong mga lakad. Ipahayag ang Isaias forty-one ten bilang isang pangako ng proteksyon at lakas para sa mga miyembro ng iyong pamilya. Takpan ang iyong tahanan ng salita. Kung paanong minarkahan ng mga Israelita ang kanilang mga pintuan ng dugo ng tupa sa Exodo two thirteen, maaari mong pahiran ng langis ang iyong tahanan at ipahayag ang proteksyon ng dugo ni Kristo. Sabihin ang Apokalipsis twelve eleven sa bawat silid na muling pinagtitibay na ang iyong tahanan ay nasa ilalim ng autoridad ng Kordero.
Palakasin ang iyong sarili gamit ang salita bago humarap sa mga hamon. Kung paanong ginamit ni Jesus ang kasulatan upang labanan ang mga tukso sa ilang, dapat mo ring gawin ng gayon. Isaulo ang mga talatang tulad ng Hebreo thirteen six na nagsasabing, "Ang Panginoon ang aking katulong." Kapag dumating ang mga hamon, magiging handa kang espiritual na harapin ang mga ito. Magtatag ng mga regular na panahon ng pag-aayuno at pagdarasal. Ang kombinasyon ng pag-aayuno at pamamagitan ay ginagawang mas makapangyarihan ang mga talatang ito. Habang nag-aayuno ka, hilingin sa Diyos na ipahayag ang mga lugar kung saan kailangan mong ilapat ang kanyang salita. Gamitin ang Efeso six seventeen bilang paalala na gamitin ang tabak ng Espiritu ng epektibo sa mga labanang ito. Ilapat ang mga talatang ito upang mabuhay sa patuloy na tagumpay. Ang salita ng Diyos ay hindi lamang isang kasangkapan para sa paglaban sa dyablo, kundi isang kasangkapan din para mamuhay ng masaganang buhay. Gamitin ito upang i-renew ang iyong isip, palakasin ang iyong pananampalataya at isulong ang iyong espiritual na paglalakbay. Kapag tinanggap mo ang mga katotohanang ito, mararanasan mo ang kapayapaan at autoridad na si Kristo lamang ang makapagbibigay. Ibahagi ang mga katotohanang ito sa iba. Ang epekto ng mga talatang ito ay higit pa sa iyong personal na buhay. Ituro ang mga ito sa ibang mga Kristiyano na ipinapakita sa kanila kung paano nila ginagamit ang salita bilang isang makapangyarihang sandata. Sa pamamagitan ng pagdidisipulo at paghikayat sa iba na ipamuhay ang mga katotohanang ito, nakakatulong ka sa isang espiritual na hukbo na higit na kinatatakutan ng dyablo.